Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anim na Tsino at isang Pilipino sa Grande Island, Subic, arestado sa pang-eespiya. Senator Imee Marcos kumalas na sa Alyansa Slate. Alex Eala inaasahan ang career high world ranking matapos makapasok sa quarterfinals ng Miami Open.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Prinisenta ng National Bureau of Investigation o N B I ang anim na Tsino at isang Pilipino na nahaharap sa kasong espionage, paggamit ng pekeng dokumento at iligal na pag-aari ng baril, kabilang ang paglabag sa COMELEC Gun Ban. Ayon kay N B I Director Judge Jaime Santiago, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa A F P Military Intelligence Unit noong Marso labing-siyete, twenty twenty-five ukol sa mga dayuhang lihim na may surveillance at reconnaissance activities sa mga kritikal na infrastruktura sa Region three. Nakita ang mga suspect sa Grande Island, Subic Bay noong Marso labing-walo sa operasyon ng N B I, A F P at S B M A law enforcers. Nasamsam ang surveillance gadgets, pekeng dokumento at larawan ng naval assets. Kinilala ang mga suspect na sina He Peng alias Nangke, Xu Xining, Ye Tianwu alias Q Feng, Kyung Feng, Ye Xiaokan, Dick Ang at Su Anlo. Ang Pilipino naman ay si Melvin Aguilion na tumatayong bodyguard ng grupo. Nag-withdraw na mula sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang presidential sister at re-electionist na si Senator Imee Marcos. Base sa inilabas niyang pahayag, naging salik sa kanyang desisyon ang aniyay pagtatago ng kasalukuyang administrasyon sa mahahalagang katotohanan at pagsasawalang bahala sa konstitusyon at soberanya kaugnay ng naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa opisyal, salungat na sa kanyang prinsipyo at paninindigan ang mga aksyon ng administrasyon. Kaya hindi na nito kayang mangampanya pa kasama ang iba pang kasapi ng Alyansa Slate na ine-endorso ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Binigyang diin din nito ang kanyang sinabi noong simula pa lamang ng election period na nais nitong mapanatili ang kanyang pagiging independent. Manalo man o matalo sa quarterfinals, siguradong makakapasok na sa top one hundred sa Women's Tennis Association o W T A si Filipina tennis sensation Alex Eala. Ito'y matapos makapasok sa top six si Eala sa twenty twenty-five Tennis Miami Open dahil sa pagkakapanalo nito laban kay world number five at reigning Australian Open champion Madison Keys ng United States at pag-withdraw ni world number eleven Paula Badosa ng Spain sa fourth round. Makakaharap ni Eala sa quarterfinals ang twenty-three-year-old at world number two na si Iga Swiatek ng Poland alauna bukas ng madaling araw oras sa Pilipinas sa Hard Rock Stadium sa Florida. Inaasahang masusungkit ni Eala na kasalukuyang nasa top one forty ang top one hundred to eighty sa kanyang pagtungtong sa quarterfinals. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.